Ano ba? Kung hindi mo siya tatanggalin, ire-report ko tong restaurant nyo para magsara na to!
Pasensya na po talaga, miss.
No! Shut up! Know your place! You're just a waitress!
Wait, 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 wait! Sikat ka na! Naka-live ka! Tignan mo!
Ano sinasabi mo?
Rika!
Kitang-kita ka ng buong social media! Naka-live ka!
Hello? Yes, boss?
Good morning, Rika.
Good morning, ate. Oh, ate, ba't parang ang aga mo ngayon? Wala ka bang day off?
Nako, Rika. Walang day off sa dictionary ko. Kailangan kong kumayod para sa atin. At ako nang bahala dun. Basta, yung isipin mo lang is yung exams mo, okay?
Pero ate, pinapanalangin ko talaga sana na, ayun, makahanap ka ng matino ng trabaho. Like, yung hindi ka minamaliit.
Alam mo, Rika, lahat ng trabaho mabuti basta marangal. Balang araw, rirespetuhin din tayo. Kuha mo? Sige, pupunta na ako sa trabaho. Mag-aral ka ng mabuti, ha?
Opo, ate. Mag-iingat ka.
Mm-hmm. Ay, hello po, sir.
Juliana, kumusta naman yung restaurant natin dito?
Maayos naman po. Wala namang problema.
Marami naman mga customer, no?
Opo.
Tsaka naasikaso mo naman ng maayos, tsaka binigay mo naman yung best mo sa customer natin.
Siyempre po.
Sige. Tsaka yung mga stocks natin, okay pa ba?
Opo, chinek ko po lahat. Wala pong kulang.
Sige, pag merong kulang, tumawag ka na lang sa supplier natin nang sa ganun ay makapag-deliver sila. And then yung bayad, alam mo na kung anong gagawin ha.
Okay po.
Ililista mo lahat.
Yes po. Huwag po kayo mag-alala.
And then another thing is meron pala tayong VIP guest na darating mamaya. Ang gusto ko, ibigay mo yung best mo, asikasuhin mo siya na maayos, lalong-lalo na, VIP yun, di ba?
Yes po. Huwag po kayo mag-alala. I will do my very best.
Basta ikaw na bahala. Kasi may asikasuhin lang ako sa loob.
Sige lang po. Ako na pong bahala dito.
Tawagin mo na lang ako pag may kailangan ka.
Okay po. Thank you.
Hello? Yes! I'm here na sa resto. Kaso, mukhang cheap eh. Pero sabi naman sa reviews, maganda yung food, masarap. So yeah, I'll check it out. Yeah, thank you. Bye-bye.
Hello po, ma'am. Ano pong gusto niyo?
Hi, I want water. Please, pakibilisan na. I hate waiting.
Sige po. Wait lang po. Ito po, ma'am. Isa pong water para sa inyo. Oh my God!
Ay!
Oh my God! Sorry po!
What the hell? Di mo ba alam kung gaano kamahal to? It's imported!
Pasensya na po, ma'am. Linisin ko po yung table.
My God, it's wet!
Papalitan ko po yung tubig niyo. Pasensya na po talaga.
Ganito na ba yung mga waitress dito sa Pilipinas? Mga walang modo! Ish.
Pasensya na po ulit, ma'am.
Pasensya? Sa tingin mo ba pag nag-sorry ka, mawawala to? Matutuyo agad?
Wala po anong sasabihin. Pasensya na po talaga. Kukunan ko lang po kayo ng bagong tubig. Kung gusto niyo po, pwede po kayong ilipat sa bagong table.
Dalian mo!
Sige ho. Waiter.
Ate, ano nangyari sa'yo?
Wala lang. May nangyari lang sa trabaho ko.
Anong wala? Hindi ka magkakaganyan kung anong nangyari sa trabaho mo eh.
Nagkamali lang ako sa trabaho ko. Pinagalitan ako nila sa mga customer.
Mga ba sinasabi ko eh? Kwento mo nga ano nangyari. Ba't ka nagkakaganyan?
Isa sa mga customers ko, natapunan ko lang ng tubig.
Oh.
Napagalitan lang naman ako. Pero kasi, feeling ko hindi ako tao nang tinatrato niya ako kanina.
Ate, huwag ka mag-alala ah. Ako bahala sa'yo. Makakarma din yung mga yan.
Ay, dito na naman ako sa restaurant na to. Ay, bato, ang tagal naman ng service nila. Waiter! Saan yung mga waiter dito?
Pasensya na po, ma'am. Ano pong gusto niyo?
Ikaw na naman! Hindi ka pa rin natatanggal dito? Oh my God! No wonder this restaurant is so cheap! Andito ka pa din! Asan yung manager mo?
Pasensya na po. Ako po yung mag-entertain sa inyo today. Ano pong gusto niyong orderin?
No! Call your manager!
Yes ma'am. Bakit po? Naririnig ko po kayo. Ano po yung...
Hindi pa rin po siya natatanggal? Your waitress is very incompetent.
Sandali lang po, ma'am. Ano po ba yung problema dito nang mapag-usapan po natin?
Hindi ba siya yung nakatapon ng tubig sa akin? Bakit hindi pa rin siya natatanggal?
Eh ma'am, excuse me lang po kasi hindi naman po sinasadya ng waitress ko, ma'am. Tsaka pinagsabihan ko na rin po siya na hindi na po mauulit yun. Aksidente lang po talaga.
Hindi sinasadya. Yun yung lagi niyong rason eh. Hindi niyo sinasadya. Wala na bang bagong rason?
Eh ma'am, hindi naman po, wala naman po akong karapatan na tanggalin siya dahil lang po sa napakasimpleng dahilan. Eh humingi naman po siya ng sorry sa inyo eh. Ano po bang hindi niyo matanggap doon?
Nasira nga yung damit ko. Hindi pwedeng mabasa yon. It's expensive nga.
Ma'am, pasensya na po talaga sa nangyari nung isang araw. Hindi ko naman po talaga yung sinasadya, ma'am. Sana mapatawad niyo po ako. So sorry po.
Yan lang? Ganyan lang ang sasabihin mo? Sorry? Ano ba naman yan? Ano ba? Kung hindi mo siya tatanggalin, ire-report ko tong restaurant nyo para magsara na to!
Pasensya na po talaga, miss.
No! Shut up! Know your place! You're just a waitress!
Wait, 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 wait! Sikat ka na! Naka-live ka! Tignan mo!
Ano sinasabi mo?
Teka.
Kitang-kita ka ng buong social media! Naka-live ka!
Hello? Yes, boss? Po. Pero po, boss. Kasalanan nyo to! Kasalanan nyo tong tatlo na wala na ako ng trabaho!
Bakit? Ano ba nangyari ha? Tsaka bakit mo sa amin sinisisi ang sarili mong kagagawan?
Nagbibideo kasi kayo eh! Dapat di kayo nagbibideo.
Ah, ganun. So, and guys, shout out po sa inyo lahat. So, eto nga pala yung babaeng nasa harapan po ninyo.
Tigilan nyo yan!
Yung babaeng nagugulo po dito sa restaurant ngayon. Ayan guys, tandaan niyo po yung pagmumukhang yan guys, oh.
Tigilan nyo yan!
Ayan. Pasensya na kayo sa nangyari ha. Lalong-lalo na sa'yo, Juliana. Pasensya ka na sa customer natin.
Okay lang po. Papasalamat ako kay Rika. Hindi ko inakalang matutulungan ako ng kapatid ko.
Ah, Rika, maraming salamat nga pala sa ginawa mo ah. Dahil dyan, nakita ng buong sambayan ng Pilipino yung mga pinaggagawa ng customer na yun. Alam mo, mapapanood yung live na yan mula Luzon, Visayas, Mindanao. Alam mo, galing mo talaga.
Siyempre, para sa ate ko. Kasi simula ngayon ate, hindi kita hayaan tapak-tapakan ng ibang tao. Dahil ate kita, mahal kita.
Ba't ka galit? Ikaw talaga. <laughs> Pero sa totoo niyan, maraming salamat. Alam mo, napakaswerte mo kasi meron kang kapatid na kagaya niya. Alam mo ba, yung ate mo napakasipag. At dahil nakitaan ko siya ng potensyal na magmamanage dito sa restaurant, siya yung gusto kong kapalit na magiging manager dito. Tama narinig mo. Kasi may bagong mag-open na branch at doon ako malilipat.
Talaga ho? Salamat ho! Rika! Salamat ho!
At kung gusto mo, ipasok mo yung kapatid mo kung wala siyang trabaho, kung ayos na sa kanya bilang waitress dito.
Well, nasa sa kanya yan. So, ano?
Gusto ko ate, para makasama din po kita palagi.
Salamat ho ulit.
Alam mo, Juliana, may tiwala naman ako sa iyo eh. At nakakasiguro ako na ipagpapatuloy mo yung kung ano mang nasimulan ko dito. Congratulations.
Thank you po. Huwag po kayong mag-alala. Masisipag po kaming magkakapatid. <laughs> Wala po kayong dapat ipag-aalala sa amin. Pwede?
So, paano? Ikaw na bahala sa mga customer na papasok ha. May asikasuhin lang ulit ako dun sa loob.
<laughs> Sige ho.
Galing mo ate. Congrats!
Thank you!